So yun mga kabiker, ito na naman tayo, nagbalik tayo muli sa ating tutorial. Ang ituturo ko sa inyo ngayon kung paano palitan yung key lock natin, ignition, yung susian niya, and then yung susian ng compartment. Kasi kadalasan ito yung mga problema ng ating mga motor, lalong-lalo na sa mga trail bike or underbone, mga ganito, may mga compartment. So yan, so ang gagamitin natin X R M one ten, muling nagbalik. Ito yung pang tutorial natin talaga. So mag-start na tayo mga kabiker. Ang uunahin natin mga kabiker, yung susian natin dito sa harap. Ito, yung ignition natin dito. Yan muna ang papalitan natin. At pagkatapos niyan, dun sa compartment. Diyan, yung susian na yon. So papalitan natin yung dalawang yan. Bali set siya, no?
Nga ba tayo bibili ng set
Lock para sa ating mga motor. So ipapakita ko muna sa inyo kung saan ako nag-order. Siyempre, sa Lazada pa rin, no? No, bubuksan na natin.
Dahan-dahan lang, kabiker.
So, yung, ayan ang box niya, no? J R S. Simulan natin yung tape. So, bali, yan ang laman.
Wow!
So, yan. Ano, ito yung pinakalaman niya, no? Ito yung sa compartment sa likod. And then, ito yung ignition key natin sa harap. Yan. So, may dalawang susi na siya, no? Ayan, dalawang susi. Para tag-iisa sila. Unahin muna natin yung sa harap. Tatanggalin muna natin yung headlight at saka yung speedometer. Start na tayo. Gagamit tayo ng ten millimeter tsaka ten millimeter na socket. Madali tayo. Tinanggal ko na yung headlight. And then, tanggalin natin tong speedometer. Jeez.
So, pag natanggal natin tong speedometer, yung mga connection niya, tignan nyo lang, tandaan nyo. Yan, ibababa lang natin na ganyan. Masisilip na natin yung susian. So, ito yung susian natin, no? Merong bakal dito na nakasuporta sa pailalim. Dito yan. So, sa ilalim na to, may tornilyo ng dalawa, magkabila. Tatanggalin natin yon para mahugot natin tong susi. Para maibaba natin.
Susian, kabiker.
No? So, tanggalin na rin natin yung connection ng susi para matanggal na natin ng diretsyo. Ayan, tanggal na. So, ang gagawin natin, dito tayo sa ilalim. Tatanggalin natin yung tornilyo dito. Gamit natin itong socket na ten millimeter na merong extension. Kasi papasok natin na ganyan. Yung tornilyo niya, ten millimeter din, no? Ayan. Kung mapapansin nyo, tanggal na, oh.
Pipi ka na ata, kabiker.
Hindi na natin ilabas. So, ayan, itsura niyan. Nakaganyan. Ito yung naka-tornilyo dito sa ilalim nito. So, ganyan. Dito natin hinugot yung tornilyong dalawa. Papalitan natin to. Tatanggalin natin to mga screw to para ikabit natin yung bago. So, ayan, itsura niya. Kunin natin yung bago. Ito yung bago mga kabiker. Ito yung kakabit natin dito. Ayan. So, tanggalin natin yung screw niya nito. Ayan. So, wala na to. Nawala yung susi nito, kaya papalitan na natin. Hindi natin magamit. So, ito naman ang ikabit natin ngayon, yung bago. So, saktong-sakto lahat yan. Yan.
Yan, nabalik na natin. So, ganun din ang kabit natin. Pag ganun, suksok din natin ulit dito. Yan. Ulit yung tornilyo niya. Suksok natin dito sa loob. So, yan. Ikabit na natin dito sa socket yung tornilyo. Para doon natin sa ilalim ilalagay. Pag naipasok na natin ng konti yung tornilyo, huwag muna natin igpitan. Kabit muna natin yung sa kabilang tornilyo. So, mahigpit na siya, no? Testing naman natin yung susi niya kung maglalak yung leg niya. No? So, susian natin. And then, ilalak natin. Yan. Oh, nakalak na, no?
Wow!
So, gumagana na yung lock natin. Balik natin. Yan. So, dito naman tayo sa lock ng compartment. Ayun yung susian niya. So, tatanggalin muna natin itong fairings para matanggal natin yung susian. And then yung tail light, isama na rin natin tanggalin para makita natin yung susian at matanggal natin. So, tanggalin muna natin to at saka yung sa kabila. Ayun, naputol na natin yung zip tie doon. Tanggalin natin. Ayan. So, kita na natin yung susian, no? Dito naman tayo sa part nito. Tatanggalin natin tong tail light para matanggal natin yung susian. No? So, tatanggalin natin to gamit yung socket wrench with extension, no?
So, tanggal na yung tail light, no? Silipin natin dito. So, mapapansin nyo dito, kita na natin yung susian. Ito, yung katawan niya. Then, may dalawang tornilyo yan. Merong isa putol na, no? Ito, putol na. So, iisa na lang yung tornilyo. Tatanggalin natin yan para mahugot na natin to.
Ay, nahulog.
So, dahil isa lang yung tornilyo, tanggalin na natin. Yan. Ganito lang. Ito na yon. Wala na siyang spring, kaya hindi na siya naglalaro.
Naman yan basketball ka-biker.
So, yan. Naputol na rin yung tornilyo dito. So, isa na lang yung humahawak. Kunin natin yung bago. So, ito yung bago, mga kabiker, no? So, ganun din. Ito yung, ito yung stock. So, wala na yung spring ng ganito. Sorry, ito, may spring siya. Naglalaro. Ito, wala na. Siguro, kung madidiskartehan natin, lagyan natin ng spring. Basta't ganyan lang itsura. Ito. Yan. So, dahil hindi na gumagana to, kaya tulad ng sinabi ko, ginawan ko ng tutorial para makita nyo kung paano pagkabit.
Bulol ka na, kabiker.
Ayan. So, ipapasok lang natin dito yan. Balik natin tong support niya rito. Ayan. And then, yung tornilyo. Kabit na natin sa sakit para natin di mahulog. Niligpitan na natin. Yan, nakabit na. So, testing natin kung maglalak na yung compartment.
Wow!
Yan, sumara na. Then, susuyan naman natin kung magbubukas siya. Yan. Huh? Yun. Ganito lang yung style niyan. Hindi niya na naitutulak. So, pagkasusi nyo, iangat nyo lang na ganyan. Hindi na yung, hindi na yung dating pag ginanyan nyo, tataas na yan. No? So, Yan, nalock na siya. So maganda kasi sa ating compartment, mas maganda may lock para makapaglagay tayo ng mga papers natin sa loob, yung mga importante, wallet man yan o ano. Kaya importanteng may lock. Ayan. So pag sinusihan mo ganyan, oh, ayan, maganda na. Dahil meron na tayong panibagong lock sa ating compartment. So ganun lang kasimple mga kabiker. Napalitan na natin yung dun sa may harap natin, and then itong sa likod naman. So ganun lang mga kabiker. So ibalik na natin sa dati yung mga tinanggal natin. So ganun lang kasimple mga kabiker, napalitan na natin yung susihan sa harap, and then dito yung lock sa likod. So gumana yung mga lock niya. And then saan nga ba tayo makakabili nitong set lock na ito? Kung wala kayong mabili sa mga motor shop, search nyo sa Lazada. Ang itatype nyo sa search tab nila, set lock for X R M one two five. Kasi X R M yung sa atin, no? So doon sa X R M one two five, lalabas na yung mga pang G Y six na one two five, Mio, mga Dash. And then kung X R M one ten ang sinearch nyo, lalabas din yung X R M one ten. Marami na kayong pagpipilian doon. Search nyo lang po doon sa Lazada. Dahil doon lamang tayo makakabili ng set, no? Yung susian sa harap and susian sa likod. So doon natin mabibili lang sa Lazada. So marami na tayong naano sa Lazada. So Lazada, sponsor naman dyan.
So yun lang mga kabiker. Kaya ito na naman yung tutorial natin, itong X R M. So luma siya pero napakalaking pakinabang ito sa akin. Dahil dito sa motor na to, napakaraming tutorial na naibahagi ko sa inyo mga kabiker. So pagagandahin din natin to mga kabiker. Uh, abangan nyo lang, no? So yun mga kabiker, salamat sa inyo sa patuloy na nag-aabang ng aking video. At sa mga bago pa lang, kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag na rin kalimutan mag-like, share, and subscribe. And then, click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos ko na i-upload ko pa. Muli mga kabiker, thank you for watching again. God bless.